What's up, mga ka-adventures? Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. At ngayong araw po, mga ka-adventures, magkakaroon po ako ng product presentation po dahil meron po tayo mga bagong customers po ngayon. So ipapakita po natin at ipipresent po natin at syempre i-discuss po natin yung mga value po ng product po natin, kung ano po yung mga benefits nito at kung ano po ba ang pwede natin kitain kapag tayo po ay naging reseller po ng kape po dito sa Saffron Eco Marketing International Company. Kaya watch out po sa inyong lahat, mga ka-adventures. At ito na nga, mga ka-adventures, ayan, nagdi-discuss na po ako ng mga product dyan. Hindi ko na po inano po yung audio niyan kasi nga masyado pong maingay at hindi nyo po maiintindihan. Kaya ngayon po, inanarrate ko na lang po kung ano po yung ginawa ko dyan. Siyempre, mga ka-adventures, dahil nga po meron kami mga bagong customers, so kailangan ko i-present kung ano po yung mga products namin dito. Pero syempre, bago po ang lahat, ipapakilala ko po muna ang inyong company. Syempre, ang aming pong company ay Saffron Eco Marketing International Company Incorporated. At syempre, diniscuss ko po dyan, mga ka-adventures, kung ano po ba yung misyon ng aming kumpanya. Syempre, halos lahat po naman ng mga kumpanya, di ba, may mga mission po. At ganoon din po yung ating pong vision, kung ano po ba ang tinatanaw o yung nilolook forward po ng company. Ayan, ang unang-una syempre, mga ka-adventures, is makatulong po unang-una po sa ating kalusugan. Pangalawa po is yung magkaroon po tayo ng pagkakakitaan. So mahirap po ma-maintain ang ating kalusugan, mga ka-adventures, kung wala po tayong pinagkakakitaan. Kasi number one po dyan, tayo po ay may stress, at kapag na-stress tayo, mga ka-adventures, mas madali po na bumaba po at humina po ang ating immune system. Kaya kailangan po nating tulungan ang ating pong mga bisita o ang ating pong mga customers na kung paano po natin matulungan ang kanilang kalusugan, at the same time, kumikita din po, mga ka-adventures. Ayan, at pinresent ko na po dito, mga ka-adventure, at iba't ibang uri po ng aming kape. Ang aming kape po, mga ka-adventures, ay wala po siyang asukal. Ang ginagamit po namin dito ay stevia. At yung hawak ko na yan, mga ka-adventures, ay eco bag po yan o paper bag po na gamit po yan sa recycled product po na nakikita po natin sa ating mga kapaligiran. At ang amin pong product ay economical. Ibig sabihin po, ito po ay friendly. Wala po kaming ginamit dito ng mga hazardous materials po, mga ka-adventures. Kaya kung ako po sa inyo, mga ka-adventures, sa mga interesado po, pumunta po kayo dito sa aming opisina para po ma-discuss po namin sa inyo kung paano po kayo kumita kapag kayo po ay nagkaroon ng resellers po o kaya po magkaroon po kayo ng reseller program dito sa may Saffron. Ayan, ipipresent ko po yan dyan, mga ka-adventures, kung magkano at kung gaano kalaki ang kikitain po ninyo kapag nag-direct reseller po kayo dito. Kasi ang aming pong kape dito, mga ka-adventure, ay mura-mura lang. Kaya kung kayo po ay interesado, Tara na at pumunta na dito sa aming opisina at kayo po ay aming aasikasuhin at huwag po kayong mahiya dahil lahat po ng inyong kailangan ay amin pong ibibigay, mga ka-adventures. Kaya sa puntong ito, mga ka-adventures, ayan, tinatapos ko na po ang aking presentation. At sa mga suki po namin, maraming maraming salamat. At sa nanonood po ng aking mga videos, maraming maraming salamat din po. Sa lahat po ng mga nag-follow, nag-subscribe, at syempre nag-share po ng aking videos, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli po, God bless po sa ating lahat. Mua, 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 mua.